Mars, dito ka muna. Ang ganda naman ng tangke mo, pati ng damit mo.
<laughs> Oo nga eh, baka na bagong-bago, no? Tapos sobrang bigat kasi sakto talaga siya sa timbang, be.
Oo, Saan mo nabili yan?
Diyan lang.
Ito na naman po ang mga chismosa, laro.
Mare, saan mo siya dalahin?
Sa bahay na, Mars, uwi na kami.
Oy, ang ganda naman ng tangke mo!
Sino ka?
At ang bigat-bigat! Magkano bili mo dyan?
910! 910 lang siya, Mars!
Talaga?
Oo!
Ay, bongga! 19 lang pala ang sulit gas. Ganda nga ng tangke, oh.
Uy, be, naka-order ka na ba sa My Sagana app?
May app ba?
Oo, meron. Sa unang order mo, may matatanggap kang 100 pesos na rebate. Tapos pag doon ka lagi nag-o-order, may matatanggap kang 50, 75, tapos 100 ulit sa pang-10 order mo.
Kakaloka. May pa-rebate pa every time order sa May Sagana app.
Ganon.
Di ko itong papalampasin mi. Order na, Kef!